Hi, good morning. Ah, dito kami ngayon sa dito ako ngayon sa labas ng bahay katapos ko lang maglinis ng sasakyan at dahil linggo ngayon, gusto ko ring maranasan kung ano ang maghanap buhay dito. Uh, magdo-DoorDash kami, ibig sabihin, mag meron ganun din sa pagka-Grab. Magbubook sila sa app, mag-order, tapos i-deliver namin. Kaya lang, hindi yung gagamitin natin na motor tulad ng Grab Food. Dito, sasakyan. Pwede isama mo ang pamilya mo. After that, matapos kami magsimba dahil linggo ngayon, mag-start kami mag-DoorDash para tingnan natin kung magkano talaga ang kita or magkano ang ano namin kikitain sa pag-DoorDash ngayong araw na to. Uh, share ko lang sa inyo, mahirap pala dito sa Canada pag wala kang trabaho. Kung isa lang ang trabaho mo, kailangan kahit ka dito sa Canada. Sige ay, samahan nyo kami mamaya pag DoorDash kung magkano kita namin. Baka pwede na pang snacks sa Jollibee. See you! Bye!
Eh, gusto ko mag-DoorDash ngayon.
Ngayon, magdo-DoorDash tayo ngayon. Dito kami ngayon. Meron kayong mga alalay, oh. Ito, dalawa. Sila yung sila yung mga cashier namin.
Mga, mga waitress natin. Mga order.
Ito, may order tayo. Pero ang lalayo, no? Five dollars lang.
Six. Oo.
At okay, mga, ilang kilometers?
Next customer. Six.
Malayo din.
Mm-hmm. You decline.
Parang dapat at least one dollar.
ten point five, ten for nine seventy-five.
Where is it going?
Somewhere North Surrey.
North?
Uh,
Ang layo, no?
Naman.
Ilang kilometers?
yeah.
ten
Kadto ano,
ten.
kilometers?
ah, Guildford.
Papunta na to above Wally area. Makalaki ka na ito.
Huh?
Makakalaki ka nito.
I don't know what to do.
Ah, delete na lang naman.
Ah, sige.
Marami, marami na.
Dalawa to ah.
Yeah, dalawang pick up.
Oh, sige, dalawa.
Ah, pwede yan.
Oo, sige. Gawa natin.
Okay, sige. Oh, wait.
Go!
Accept.
Okay, sige.
There's two orders to. Dalawa tong restaurant.
Ah, duha nga balay.
Okay, ngayon magga-grab kami.
Oh, so, so ganito.
Ah, magga-grab?
DoorDash.
May ada kasi.
Ako pa.
Ano, pero yan.
Oo, para maaram iya dito kung mag-aano.
Kain ka, bro.
So, ngayon, dito kami magpi-pick up.
Saan ang bag?
Ade.
Saan walang pick up? Sa anong tindahan?
Um, tindahan will be Tandoori Flame.
Tandoori Flame.
Ah, wala na lang.
Okay. So, may pang ano na tayo, mga panggas.
Ang bilis ah. Usually, hindi ganyan kabilis na late.
Oh.
No, kasi busy ngayon. Walang, walang kompetensya nga ngayon nga.
Baho na kaya ko chips ngayon ko.
Hindi siya, hindi siya nagre-reflect oh, sa car.
Ah, hindi, hindi, hindi nakakonect.
Eh, hindi siya magko-connect kasi ibang app eh. DoorDash is separate.
Ah, hindi pwede dito sa DoorDash.
There.
Hindi.
Uh, that's why may day lalagyan.
Ah, ganun ba? Okay. So, ngayon, how many kilometers?
Galing ito akong car. Ito na lalagyan. Kasi pag nag-G P S ako, di ako marunong.
Seven minutes pa, two point two kilometers. Okay.
Hindi tayo magpa-park. Park, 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 park.
Tandoori Flame.
Kay para iban ako nga niya baligya baw.
So, nandito na kami.
Hanap tayo ng parking.
Sa kunyan na lahing may ada na panahon kay waray naman ako.
Tandoori Flame. Hanap ng parking lang. Oh.
Oh, ay maglagay ko na arrive in store na.
Eric, wait pa na car na.
Kailangan ko magpindot arrive na ka in store.
Ah, okay.
Arrive. So, uh, the name is Sharda.
So, dito tayo sa Tandoori Flame. Ito yung una namin ngayon. Customer. Take away. Ah, okay.
Doon tayo papasok take away.
Okay, na-pick up na namin yung first order.
Nilagay dito ka?
Ha? Ah, sige.
No, hindi.
So next.
De. Next is Desi Dosa Madras, which is dyan lang. Malapit.
Lapit lang.
Mm.
Okay.
Pinatayan mo pa kami ng ano, aircon. Palamig na.
Palabas man kayo.
O, dito na tayo sa pangalawang order.
Restaurant.
Sa D C Dosa.
Oo, di dito sa nala.
Pinakita mo kay Kampapa
Exit.
Sige.
Arrive in store.
Ah, okay.
Para malaman kung pangalan.
Ay. Wala yung pangalawa namin order.
Kasi mo kasi make sure na tama yung nakuha mo. Okay, first one kay Sharda. Ang instructions niya, i-hand na to sa kanya.
Ah, siya mismo, dapat hindi, hindi iiwan sa ano sa labas.
I- Ibigay, ibigay talaga natin sa kanya. Mm.
yung mga instruction.
Directions. Okay.
Tara nilalot yung balay.
twelve minutes.
Okay, punta na tayo sa bahay niya. Nope.
Duha luwat ini nag-order.
Mm, duwang tao.
Duha o duha ka balay.
Ang balay. Order ka.
So, ito kami ngayon pupunta sa
Diretso na ba?
Pero na bye.
Wildflower Greenway.
Ay, bali. Ani na.
Order. Next location.
four minutes.
Hmm.
Ada lang din.
Dito na tayo.
Baka ito mga babae. Two, three. Ito na pala.
Tayo. Sama ko. Sige. So, mga kalaban, walang kalaban. Walang kalaban. So, mag-atid kami ngayon yung pangalawang order na yung in order.
Uh, sakto naman, si Petuja.
Okay.
So, sige, tanggal ako sa map. Oh, lagay ko dito. Dahil pag open ng door, click the black. So pag complete delivery, take photo from camera.
Ah, okay.
Ah. Ah, tapos na. Submit.
Okay. Thank you.
And then complete.
So, tapos na.
Ayun, ano na tayo. So, mag mag magkano ang kita natin? Oh, ito may two dollar. Bigay siya.
Magkano two dollars?
Hmm, tip. So, two thousand seven. In total, including kanina, kita natin twelve dollars.
So tayo.
Ah.
So, this is last.
Okay, ready?
Ah, pero wala.
Seatbelt na lang na.
Wait, wait, wait. So, dito na tayo sa Starbucks Coffee. Pick up ng order.
Ito na lang tayo.
Wala yan, oh. Starbucks Coffee.
Magkano?
Starbucks Coffee. Pick up tayo ng order. Ah, dito pala. Akala ko doon.
Dito na. Arrive in store pa na.
Ah, dito lang tayo sa store talaga.
Oh, ito na. Pangalan si Salma.
In-arrive na.
Dating lang naman dito yan. Hintayin ka na lang. Salma. Hi, Salma. Be waiting for like ten minutes already.
Thank you. Ang tagal.
<laughs> Sa kanila na lang.
Para nakita. Okay, next.
Next order.
What's the next order?
Complete delivery. Confirm.
Sigarilyohan mo sa inyo.
Oh, no, four dollars. No tip. Welcome to Surrey.
Malapit lang din kasi.
No, ang tagal din ng ano, Starbucks, which
Yun lang. Yun lang ang inconvenient. Okay lang minsan walang tip.
no, marami ding bili ni, maraming bili niya.
Malapit. I know. Hindi mo na nagbigay ng one dollar. Papa, y- Papa,
Sige, wag mo pa.
Pwede dito?
Oo, harap-harapan tayo sa pulis. <laughs>
<laughs> Namdaris Restaurant.
Gusto ko to, konti lang pagkain niya, may tip ito kasi malaki eh.
Ah,
Hmm, gusto ko si, na si Nikhil, pag nagbibigay siya ng pera.
Namdaris Restaurant. Pansit. Thank you.
Thank you so much. Confirm pick up. May tao? May tao.
Dito kami sa last na na delivery. Dito lang ako.
Last. Oo, sige.
Okay, tingnan ko lang yung ano nila, charger. Ito yung mga electric na pag gusto mo mag-charge. Ayan. Ayan, oh, may mag-charge ka dito. So, ito yung mga sasakyan na walang gas. Ganda, no? Kuryente ng mga sasakyan. Ito, ito. Tapos na kami mag-deliver dito sa DoorDash. Uwi na kami. Okay, see you my next vlog. Bye. Do DoorDash twenty-three point fifty. Okay na rin. Bye.